Welcome my YouTube channel. Ayan, nandito ako ngayon sa ano, Venots T V. Ngayon guys, nandito tayo sa may bukid. Ayan, magtatanim tayo ngayon ng apple guava. Guava apple. Yun ba yun guys? Ang tamang bigkas dyan. Ngayon guys, may papakita lang ako sa inyo ang aking paglilinis sa area na to. Dahil pagtataniman ko ng apple guava guys. Tara guys, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo ang mga similya. Ayan, malabo na naman ako. Ayan, dito tayo guys. Tara, let's go. Yan guys, ang similya ko. Yan, similya ng bayabas. Ayan, guava. Apple guava yan guys. Ayan, marami yan, oh. Yan ang tinanim natin doon sa garden. Ayan. Apple guava guys. Marami. Ito guys, ang seedling ng bayabas. Ayan. Ito siya. Ito. Ayan. Ngayon, itatanim na natin ito.
Para alam ng tao rito na may tanim. Diba? Diba guys? Pag may tanim, dapat hindi tugwayan ng mga hayop. Ayan. Ayan guys, nakailang puno na ako, bibilangin natin. Ayan, magsimula rito. One, two. Ayan. Ayan guys, may mga tanim ako rito ng niyog. Ayan, mangga. Ayan, saging. Ayan. Ayan, pangalawa pa lang yon. Tayo. Ayan guys, pangatlo. Ayan. Pangatlo, ayan. No? Apat. Ayan. Ayan guys, may suha rin ako rito. Ayan, suha. Ayan, may langka. Ayan, fifteen years na yung langka ko guys. Ngayon, pinatikim pa ako ng bunga niyan. Napakasarap ng bunga niyan, sobrang tamis. Ayan, kung gusto mo naman sili, ayan, may sili na. Ayan siya guys. One, nakalimutan ko na tuloy. One, two, three, four, five. Ayan, five. Ayan guys, dahil bayabas siya, ito na yung paglaki niya. Ayan na. Ayan na guys, oh. Ayan. Sabi namunga na siya. Nakabalot na. Ito na yung apple guava. Guava apple. Ayan guys. Another langka guys. Ayan, from Bohol. Ayan. Anim. Ayan guys, anim na bayabas. Ayan, hindi ako bayabas ha. Ayan, dito tayo guys. Susubayin na. Sub ano natin to. Ayan. Ayan, may niyog pa ako rito. Dati may mangga ko rito eh. Pinatay ng uh, hayop. Hayop talaga yun. Ayan guys, ito pa siya. Oops. Ito na yung tinanim ko. Yan, yung apple guava. Hanggang dun. Tara, punta natin. Para wala shortcut. Huwag na tayo mag shortcut, shortcut. Ayan. Basta bilangin nyo na lang guys. Pag yan dumami at namunga, yan, may niyog pa rin ako rito. Malaking pera to or mapakikinabangan ng mga bata. Yan. Yan na guys. Dun, ayan, tingnan mo nilinis, nilinisan ko. Malinis na. Ayan siya guys. Ayan, kasama ng niyog. Ayan, pasensya na kayo sa camera ko ha. Ayan ang niyog ko, napakaganda. Ayan, panglas. Not the least. Ayan. Kasi iba na may-ari dyan. Hanggang dito lang amin. Hanggang dito lang area ko guys. Ayan. Ayan siya.
Hanggang dun. Yan, kaya nandyan ang muhon. Ayun guys, oo. Oh. Ang kasunod niyan, palayan. Hindi na sa akin yan. Hindi na sa amin yan. Sa mga, alam na. Sa mga bayaw ko yan. Ayan. Yan na guys, dito tayo guys. Tara. Mainit, tinanggal ko ng aking sombrero. Ayan. Mm-hmm. Ayan, kaya si Venots napapanots. Yan guys, hanggang dito na lang. Ayan, subaybayan yung aking video. At magtatanim tayo lagi kung anong meron itatanim sa lupa. Sa lupa dito guys. Ayan, malaki-laki pang tataniman natin guys. Ayan pa oh. Ayan, silaw lang, silaw. Ayan, hanggang doon yun sa taas. Nandiyan pala may lansones sa koron sa taas. Ayan, nasuha. Ayan, nasuha. Ayan guys. Ayan guys, abang-abang lang sa mga susunod kong video. Don't forget to watch my YouTube channel. Napakasarap dito guys sa probinsya. Venots T V. Bye.
I put my armor on, I'll show you that I am.